So, good day. Doon na tayo sa <laughs> part 2 about dun sa major pentatonic scale. So, kung maalala niyo yung una kong tinuro sa inyo yung shape na 1, 2, 3, 4, 5 na yung 5 notes na yon. Yung karugtong nun, tuturo ko na sa inyo, di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung susunod na 1, 2, 3, 4, 5. Uurong ka lang ng dalawa, tapos kung saan kayo huminto. 1, 2, 3, 4, 5. So, ang pinakamahalaga niyan, tandaan nyo lagi yung tunog ng pentatonic. So, key of F yun, ha? Mula dun sa root note ng F, bilang kang dalawa, dyan magsisimula yung pentatonic scale ng F major. So, applicable yon sa mga root note para maging familiar kayo sa taas. For example, ito. Yan, F sharp. Diba ito ang root note ng F sharp? So, ang pentatonic niya bilang kadalawa, doon magi-start yung shape ulit na ng pentatonic scale na. Hanggang sa umurong pa kayo sa G. Bilang ulit ng dalawa. G sharp. A. Hanggang sa maubusan na kayo sa fret. Basta tandaan niyo yung basic shape na hindi yun magbabago, umuurong lang, depende sa kung saang key ang tinutugtog nyo. So, mas maganda yan, pag nakabisado nyo na yan, practicein nyo ng bumilis. Practicein nyo lang araw-araw yan.
Hanggang sa makabisado ng daliri nyo kung saan yung position na tama. So, try natin sa backing track, yung shape na yon. Try tayo ng backing track sa G, G major, para magets nyo yung punto ko kung paano kayo mag-ad-lib kapag kunyari may jamming kayo, mga kaibigan nyo. So, try natin. Yan. Bali, key of G to, backing track. Try natin ha. Di ba dito yung G? So, ibig sabihin dito yung pentatonic scale mag-i-start. So, kung mapapansin nyo, pasok lahat nung natamaang notes doon sa pentatonic scale na base doon sa G major chord. Basta makabisado nyo lang yung shape na yun. So, ma-apply nyo na yun. Basta, huwag nyo kakalimutan yung proper shape niya. So, practice nyo pabalik naman. Tapos patugtugin nyo yung kung ano yung key. So, hopefully may natutunan kayo ngayong araw. Sana huwag kayong tatamarin maggitara kasi masaya mag-aral ng gitara. Thank you.